Hello guys, kumusta na kayo? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan at sana po ay nasa mabuti po kayong lagay. Walang pagkakaiba yun. Ah, mga kaibigan, ito bagang mga kasama natin, mga kaibigan pa natin sa pananampalataya, bagang parang galit na galit sila kapag naghahandog tayo. Nagpapasalamat tayo sa Diyos, naghahandog tayo. Bakit nga ba ang Iglesia ni Cristo laging naghahandog, laging nag-aabuloy? Bakit, bakit ba pinapahalagahan nila yon? Hindi ba sila, hindi ba, naluloko ba sila? Niluloko ba sila? Niloloko nga ba ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo kapag ka naghahandog, sinasabi, oh, maghandog kayo, mag-abuloy kayo. Oh, yung pasya ng puso ha, mag-abuloy kayo. Niloloko ba sila ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo? Para bagang yun ang gusto nilang palabasin. Galit na galit sila kapag nagpapasalamat ang Iglesia ni Cristo kasi alam naman nila, magtatagumpay na naman ang Iglesia ni Cristo ngayong pasasalamat. Nako, ang dami-dami na namang pera nalalabas, sabi ng mga kaibayo natin sa pananampalataya. Ang dami-dami na namang maiipon ng Iglesia ni Cristo na pera ngayong pasalamat. Iyan ngayon, hindi mo naman pira. Pira naman ng mga kapatid yun at pira naman ng po namin yun eh. At saka yung ibinibigay po namin, pasya ng puso yan. Bakit? Ano ba ang aming pinagbabasihan? Bakit kami naghahandog ng kusang loob, hindi masama sa loob o sa kami ay napipilitan? Ano ba ang talata na aming sinusundan? At yun ang itinatagubilin ng pamamahala sa amin. Na kapag ka maghandog ka, dapat paghandaan mo, palag, pahalagahan mo, at kapag naisimpan mo na yan, wag na wag mong gagalawin sapagkat naihandog mo na yan sa Diyos. O ito, ipagbibigay, ay ipagbibigay, ipaglilingkod ko sa iyo. Ito ah, pakinggan mo. Ah, pakinggan mo ito, Mama to Mike. O ito, kasi galit na galit ka kapag nagpapasalamat, naghahandog ang Iglesia ni Cristo. Ito ah, babasahin natin ang Hebreo three fifteen hanggang sixteen. Ayan oh, babasahin mo natin yung fifteen. Okay. So bakit nga ba kami ng mga Iglesia ni Cristo ay naghahandog palagi? Hindi naman kami pinipilit. Bakit kayo lagi naghahandog? O ito ha, pakinggan mo ito, Mama to Mike. Babasahin ko. Dahan-dahan para maintindihan mo. Oh. Hebreo three fifteen. Ayan, mga Hebreo three fifteen. Basahin mo sa Biblia mo kung meron kayong Bible. Kung may Bible kayo. Iba ka nga Bible, wala kayo. O ito ha, babasahin ko muna yung fifteen. Sa pamamagitan nga niya ay maghandog tayong palagi ng hain ng pagpupuri sa Diyos. Mag-ano raw? Maghandog tayong palagi. O, Mama to Mike, pag sinabing palagi, always. Do not forget, maghandog tayong palagi, obligation, obligatory. Diba? Sa makatuwid baga, anong ihahandog? Una, bunga ng mga labi na nagpapahayag ng kanyang pangalan. Ayun, magpuri pala, hindi pala salapi.
Eh, ba't kayo naghahandog nga na Iglesia ni Cristo? Hindi pa naman, hindi naman pala ang paghandog ay salapi. Oh, eh, itutuloy natin. Sa labing-sais, hindi nga ba? Ayan. Datapwat ang paggawa ng mabuti at ang pag-abuloy ay huwag niyong kalimutan. O, ang pag-abuloy huwag kalimutan. Sapagkat, bakit daw, sa mga gayong hain, ang Diyos ay totoong nalulugod. Oo, nalulugod pala. Binasa natin. Maghandog palagi ng hain ng pagpupuri, pero huwag mong kalilimutan ang pag-aabuloy. Bakit? Bakit hindi pwedeng kalimutan yan? Dahil ang Diyos ay totoong nalulugod dyan. Ngayon, sabihin mong binubudol tayo, binubudol ang mga Iglesia ni Cristo, ang mga kaanib na sinasabi mong one hundred eleven years na kayong binubudol ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo, ng mga ministro at mga manggagawa ng pamamahala ng mga Manalo. O, di ba? Binubudol nga ba? O, nabasa mo? O, di ba? Utos ng Diyos, huwag mong kalilimutan ang paggawa ng mabuti. Laging handugan ng handog ng pagpupuri, sapagkat ay datapwat pala, datapwat ang pag-aabuloy ay huwag mong kalilimutan. Bakit? Sapagkat ang Diyos diyan ay totoong nalulugod. O, di ba? Nalulugod ang Diyos pala diyan. O, bakit tisod na tisod ka? Ang tanong diyan, hinihingin ka ba ng ihahandog ng kaanib? Hindi naman, di ba? Lahat kami na naghahandog dyan, lahat kami ng nasabi mong nabudol, lahat kami ang inihahandog namin galing sa puso namin. Kaya wag, wag ka nang, wag nang mag, wag nang sumama ang loob mo. Hindi ka naman hinihinga ng pang-abuloy, panghandog, paghahandog. Di ba? Ang gawin mo na lang, sumabay ka na lang. Di ba? May kanta nga yan, sumabay ka na lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo. Baka, mamay, baka may mapala. O, di ba? Ganyan, ah. Di ba? Awitin yan.
Oh, sumabay ka na lang sa amin, tiyak may mapapala ka talaga. Lalo na kapag kakaanib ka sa Iglesia ni Cristo. Nako, sarap maglingkod sa Diyos. Hindi sa Diyos-Diyosan ha. Hindi sa Diyos-Diyosan, sa tunay na Diyos. Hindi sa Diyos-Diyosan na may mata, may ilong, may mukha, may paa, may kamay, pero hindi nakakalakad. Dahil kahoy, dahil bato, kaya walang nagagawa. Ang Diyos ng Iglesia ni Cristo, buhay na buhay, alive and kicking, kahit nasaan, omnipotent, omnipresent. Kaya nga tingnan nyo ha, damo na pinag-uusig ang Iglesia ni Cristo, damo na nagtatagumpay. Bakit nga? Kasi andyan eh, na, natutupad ang hula sa kanila. Na, siyempre, kapag ka-iglesia ka ni Cristo, sabi ng Diyos, si ako ang gagawa, sino ang pipigil? Ay, yan, yan ang tanong na tinatawag na rhetorical question. A rhetorical question that the answer is already there, di ba? Napa-English tuloy tayo, mga kaibigan. Kaya alam mo, Amerto Mike, don't worry, don't worry, don't worry. Magmasid ka na lang, tapos pag medyo matanda ka na, makapag-isip-isip ka, ay, tama talaga ang Iglesia ni Cristo. Di ba? Tama pala talaga ang Iglesia ni Cristo, kailangan talaga maghandog sa Diyos. Kailangan ka maghandog kung patay ka na? Ber. Kailan ka magbibigay at maglilingkod sa Diyos kung patay ka na? Wala na, wala na, wala nang magagawa yan. So hanggang dito na lang muna, sana huwag kang magagalit sa akin. Ha? Huwag kang magagalit sa akin, I love you.